Hi! Welcome to my YouTube channel again. It's me, Jennifer. Today's video ay magluluto ako ng beans, green beans. At ito ang mga sangkap ko sa green beans. Meron ako ditong green beans na nahiwa ko na. Pork. Samahan ko ng pork. Lagyan ko ng pork. Garlic. Ito ang garlic, carrots, red onion, at saka lagyan ko rin ng tomato. Okay, magsisimula na tayo. Lagyan natin ng konting oil. Okay, after oil, jump natin ang bawang, ang garlic. Tapos ang garlic ay isunod natin ang red onion. Red onion. Okay, after ng red onion ay ang kamatis. Lagay natin ang pork. Okay. Lutuin muna natin ang pork. Ang ground pork. Okay, pag naluto na ang pork, lagyan natin ng pepper. Pepper pampalasa. Pepper pang wala ng lansa. Okay.
Okay, pagluto na ang pork, lalagay na natin ang beans. Okay. One more. So, yan lang. At sunod natin ang carrots. After, we will add soy sauce. Like mga 2 tablespoon. 2 tablespoon soy sauce. Okay. Mix na natin. Tapos, itakpan natin ng mga 5 minutes. Okay, tignan na natin ang ating
Yeah, that was gone.
green beans na may pork.
Whoa!
Oh!
Yeah.
Ano to? Una, takpan na natin ng takpan, but we'll add toppings for final. For
Yeah, that would have been a home run.
pang pa-beauty. Tsaka jalapeno.
Umpire reviewing it. That's what happened.
Ang ating green beans na may pork
I think he saved it from being a home run.
giniling.
Let's see.
Okay, thank you for watching.
Yeah, he saved it from being a home run.
Bye.